Yan, good afternoon po mga kababayan. Nandito tayong muli sa Dolomite Beach, Manila Bay. Ngayon, natsyempohan natin sunset. Ito at marami na pong namamasyal sa mga oras na ito. Ayan, zoom natin. Mga nakaupo na sila dyan sa tabing dagat. Sightseeing pa lamang po muna, no, mga kababayan, dahil as of now hindi pa rin po siya pwedeng mapaliguan. May mga security guard po dyan na nagbabantay. Yung iba, manakanakang nagtatampisaw. Pero pinagbabawal pa rin po. Ayan, ngayong araw ay mag-update tayong muli dito sa Dolomite Beach. Kahapon araw ng Huwebes ay nagkaroon dito na pag-maintenance day. May mga traktora dito nag-cultivate, ano, gamit yung makina. Kaya malambot ngayon yung ating natatapakang buhangin, no, itong dolomite sand. Punta tayo dito sa may malapit sa may rock garden. At mula rito mag-update tayo, tingnan natin yung itsura ngayon ng dagat hanggang sa maglakad-lakad tayo dyan, makarating tayo dun sa bandang dulo.
Okay, malinis, may mga konti basura lang. At ito yung dagat ngayon. Ang dami palang mapapadpad ngayon na ano, ng mga basura, no? Pero may mga pagkakataon na talagang ang linis, mga mint green ang kulay. Tapos eto, sunset. Antayin natin ito mamaya. At ito rin yung naantabayanan, ano, pinupuntahan ng mga kababayan natin. Upo sila rito, papahinga habang pinagmamasdan ng paglubog ng araw. Yan, lakad-lakad lang po muna tayo. Ang ganitong oras din po yung ano, maraming nagpupuntahan. Hindi na gaanong mainit. May mga bata, oh, tuwan-tuwa. Dito malinaw. Ayan, malinaw, oh. Uy, yung bata, oh, nag-ano na. Ligo na yung bata. Ligo na siya. <laughs> Ayan, dami na pala, ah. Ngayon lang ulit tayo napasyal dito, no? Kahit yung nalalanghap natin ngayon hangin ay fresh. Wala tayong mabahong na amoy. Tapos yung sikat ng araw, no? Yan. Ay hindi na ganun ka ano, katindi ng init, ano. Kasi papalubog na po. Ah, may malaking barko dun, ano?
Ayan, dyan sa may Hotel H2O. Dyan din tayo nakakakita ng mga warship. Ayan, nag-update din tayo dyan. Pagka may mga bumibisita rito mga warship, dyan sila nag-dadak. Okay. Lakad-lakad tayo muli. Ayan, no, mga nakaupo, nakahiga. Iba nagdadala ng kanilang mga sapin. Ayan. Pwede namang humiga. Pwede rin iba nga nagsasunbathing pa. Especially yung mga foreigner, <laughs> sila yung malalakas ang loob mag two-piece dito sa Dolomite Beach. Mula rito, tanaw din po natin itong mga reclamation project. Ayun, oh, sa Pasay. Pasay na po yan eh, yung kabilang side. Ayan, madalas din po tayo mag-update dyan. Yung reclamation project dyan. Ayan yung Island A, Island B, and Island C. Ayan, so napakalaking project po na yan, ano. Pagka may pagkakataon, pupunta pa tayo dun sa Mall of Asia. Tingnan natin kung gaano na po kalaki yung kanilang naitatambak na buhangin dyan sa pag-expansion ng MOA. Daming foreigner, no? Nakikita natin. Ay, foreigner yan.
And ito na tong ano, Sand Residence, oh. Taas na ng SMDC condominium. Tapos yung Grand Boulevard Hotel ay na-demolish na, natanggal na dyan. Di lang po natin alam kung ano yung ipapalit doon. So once again, nasa 500 meters itong tambak ng buhangin. Kung kahit hanggang doon ay pwede natin pong malakad. Yung iba doon lamang po talaga sila tumatambay sa may bandang unahan. Pero yung iba trip talaga maglakad-lakad dito. Kaya medyo maraming basura ngayong araw, ano. So once again, shout out po natin yung araw-araw na naglilinis nga po pala rito, yung mga Manila Bay Warriors from DPS, Estero Rangers, and MMDA. Pagka, I think Saturday, Sunday, may mga nag-volunteer mula sa iba't ibang ahensya na ating gobyerno, mga institutions, mga grupo. Ayan, nag-volunteer po sila rito na mag clean up drive. Kaya kinukuha nila ron. Ayan, tingnan natin. Dito kasi maraming similya ng ano, ng tahong. Kung kahit may nakikita po tayo dito mga maliliit na shell ng tahong, ayan yung mga maitim na yan. Isda pa oh.
Ano ko niya?
Ito po.
Ano yan?
Gumagalaw.
Ah, mga shell ano? Mga kabya ba yan?
Vlogger pala si Kuya.
<laughs> Vlog tayo. Mag-update tayo rito sa Dolomite Beach. Yan, ang dami pala mga ano, mga kabya to yun. Ano nila nakukuha, oh, dami. Pero kung tutusin, malinis-linis na itong Dolomite Beach kasi nung ano, talagang dami pong tambak dito. Ayan ang itsura ngayon ng Dolomite Beach. Oh. Talagang ni-enjoy po na ating mga kababayan, especially mga kabataan ano. Ayan. Iba tamang lakad-lakad dito sa beach. Iba naman sightseeing habang pinagmamasdan ng paglubog ng araw. Yan, ito po update ni Kuya Ron TV. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. Yan, pa-like na rin po and share. Maraming salamat and God bless po sa atin lahat.